Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Pagsapit ng gabi ay tumakas sila Tinding at Noy sa pinagkulungan sa kanila ni Senyora Bettina. Pero sa kasamaang palad ay nahuli sila ng bantay kaya dinala sila kay Senyora Bettina. Hindi na nakapagtimpi pa si Tinding kaya lumaban na siya kay Bettina at nakipagpalitan siya ng sampal dito. Agad namang umawat si Senyor Pakundo. Para masolusyonan ang problemang ito ay si Senyor Pakundo na mismo ang magsasabi na umalis na lang sila Tinding. Kaya bukas na bukas ay aalis na sila Tinding. Wala silang mapupuntahan pero dahil matapang si Tinding ay bahala na daw. Pasikreto namang magbibigay ng pera si Senyor Pakundo kay Tinding para makakuha agad sila ng matitirahan. Bago umalis sila Tinding ay makakatikim muna sa kanya ang bruhang si Pasing. Sasakalin niya ito hanggang sa magmakaawa. Sa kabilang eksena naman ay ang ikinasang patibong nila Ramon para mapatay si Senyor Pakundo ay malaking kapalpakan dahil sila Ramon pala ang pumasok sa patibong. Matinding bakbakan ang magaganap at malalagasan ng mga Montenegro. Makakaganti na kasi si Marcelo kay Don Julio dahil mababaril niya ito. Kalakip ng pangyayaring ito ay ang katotohanang matutuklasan ni Marcelo. Maghaharap kasi sila ni Olga at dito ay aaminin ni Olga na nagkaanak sila pero patay na ito at ito ay si Bubbles. Kaya madudurog ang puso ni Marcelo dahil wala siyang kamalay-malay na ang kasama niya sa kulungan na si Bubbles ay anak niya pala. Ang layunin ni Olga sa pagsasabi niya ng totoo kay Marcelo ay para may katulong na siya sa paghahanap sa kung sino ang pumatay kay Bubbles. Sa bakbakan na ito ay talo ang mga Montenegro. Puwersa pangalang nila Marcelo at Madonna ay naisahan na ang mga Montenegro. Paano pa kaya kung kasali pa dito sila Tanggol at Supremo? Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!